Yo, what's up mga ka-align? So today is stroll lang muna tayo. Tanghalian tapat. So maghuhulog lang lang naman ako ng pera sa seven eleven dito sa may Apab. Malapit sa Essilor. Wala lang, trip ko lang. May, may seven eleven naman sa may Ricarte. Ah, ang gusto ko na mag-stroll ng ano, ng medyo malayo-layo na konti. <laughs> Malayo-layo na konti. <laughs> Medyo malayo. Pantanggal stress lang ba? Ikot-ikot lang tayo dito sa ano, sa Apab, tapos diretso yung bayan. Tapos diretso tayo sa H Q, sa headquarters namin. Bibisita ako. So guys, sa mga ilang episode ko na, na latest, siguro or one or two, ah, one or two episode siguro na medyo malakas ang hangin kasi. Kasi isa, bigla nag-glitch yung mic ko. Yung voice ko medyo parang nasa loob. Tapos bigla siyang mag-o-open ng open range niya. Medyo pangit. Ayun, lumampas ako. So, ayan, dito ako sa may seven eleven sa ano, sa may Apa, malapit sa Essilor. Ikot tayo. Ah, sinarado. Saan ba pinakadaanan? Ano, dito na lang. Sana papasukin tayo. Wala akong peso, nakalimutan ko. Pero meron akong ano, Tube mask. So ayun mga kalinis, tapos na ako. Eh, nagulog lang naman ako sa GCash. Ayan, next nating destination, punta tayo ng H Q. Sa headquarters namin sa G, ano, R S G. Baka isipin nyo na kaalay na bakit ang ano, uh, pupunta ka lang naman ng seven eleven ah. Mag-GCash ka. Magka-cash in, tapos diretso ko lang ng ano, H Q, iba-vlog ko. <laughs> So guys, ah, <laughs> wala na talaga ako mga content. <laughs> Basta pag lumabas na ako, dala na ang helmet, okay na yun. Vlog, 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 vlog na. Wala kasi magawa sa bahay. May mga ilang episode pa ako na nakatenggang dun. Hindi ko pa man na-edit. Kasi bus-, business eh. May business. Busy. Busy ang mga kabok, uh, busy ang mga kabok nyo. Ay, ikot tayo dito sa ako. Ay, wag na siguro. Ito mahirap eh. Pag wala kang balaklava eh. Na sinusuot, tapos naka tube mask ka lang. Ang hirap ano. Yung buhok mo sumaano, umaano sa mukha mo. Bale nakikita mo lang sa lens mo, puro buhok. <laughs> Gala, gala. So wala pa tayong schedule para do sa pagpunta natin sa Mount sa ah, Mount Sama. Kamaya Kos, yung pag may mga bago kang motor, kaya naglabas ka ng motor, kahit anong brand, di ba kailangan ah, uh, uh, required sa mga bagong motor is break-in, di ba? So ayun, makikita nyo doon guys yung kung saan sila nagbe-break in. So na total, sabi ko naman na doon sa may Kamaya Kos. Pupunta natin yun. Uh, soon siguro. Eh sa ngayon eh busy. Dapat kagabi nagba-vlog na rin ako. Gusto ko maipakita sa inyo tong tsura ng munisipyo paggabi. Sobrang ganda. Talaga ng tao kasi tanghali eh. Alas dose ng tanghali. Kaya walang ganang tao dito. Pero pag nagpunta ka ng palengke ng hapon, Diyos ko Maria. Diyos mio Marimar. Sobrang daming tao dito. Wala pang social distancing yung mga ibang tao pag bumibili, katulad sa mga grocery malalaki. Ayan, sa mga cellphone, bilihan ng cellphone, uh, cash remittance, mga ganyan. Sana doon sila press, sa sila Vice Jet. Nakatingin lahat sa akin ng mga tao. Ayun, bakit? Kailan siguro nakakita na may C C T V dito sa C C T V, sa, sa helmet ko. <laughs> No guys, ba't ganun no? Sabagay, konti lang kasi mga vlogger dito eh, sa mga motovlogger dito sa Mariveles. Kaya, siyempre, nakakapanibago din naman nga na may, ba't nga ba ito may action cam? For safety lang ba? Or for motovlogger?
Pwedeng sabay, safety and uh, entertainment, parang ganun. Siguro mga second episode dito ako napunta eh, nung dun sa may ano. Parang gusto kong puntahan ulit eh. Try natin. Kung may tao, ang dami. May meeting ata sila. Baka maistorbo ko. So yun guys, ito yung headquarters namin. Oh, marami tumatambay. May bisita lang. Parang walang tao ah. Tao po. Ah, ah, may pinuntahan? Ganun. Hmm. Hey, boss. Ah. <laughs> Napadalaw lang po. Oh, naistorbo ko pa kayo. Sabi ko, huwag na eh. Okay lang po. Wala, dilibot-libot lang, nagbablog. <laughs> Para motor ata ni Bokdex ka ako to. Hmm.
Kumusta?
Ah.
Kumusta na?
Eto, okay naman po.
Negosyo pa?
Mm, opo, medyo busy.
Tulog pa yung may-ari niyan, hindi sir. Kasi ano ba? Doon nakita yung motor ni Tess dyan.
So nakakamiss, nakakamiss pumunta rito ngayon. First time ko lang ulit bumalik sa tagal na panahon na. Nung second episode pa siguro yun, tagal din. So ayan kanina, tapos na rin kami magkwentuhan ni Vice. What the?
Mas thank you po. Thank you po. So yun. At uh, napatambay ako di oras. Bumisita ako sa H Q eh. Namimiss ko na yung H Q. Wala sila press eh. So sa twenty-one, abangan nyo at pupunta tayo dito. May meeting kami. Dali natin yung Kawasaki natin kasi yun yung nakarehistro dito sa grupo namin eh. May sticker. Ito wala kasing sticker. Pwede ka namang pagawa ng sticker pero yun yung kasi ang kinilala sa akin eh. Yung Kawasaki na barako. So ayan ang kalay. At very short ride lang tayo at stroll-stroll lang pag may time. Mawala ang stress. So sa lahat ng mga rider na alam nyo na yan, yung mga nai-stress, kunwari ah, hindi kayo magkasundo ng jowa mo, medyo bad trip kayo sa negosyo, may pinagkakautangan, no, yung, ah, may, basta may mga malalalim na dahilan. Ang katapat lang dyan, paglalakbay ng isang rider. Ikot ka lang ng bayan, tanggal ang stress mo, mawala-wala na. Mabawas-bawasan yung init ng ulo mo. Yun lang. At nakakamiss talaga sa H Q, lalo na pag sa meeting tungkol sa rides. <laughs> Hindi naman lagi nakakasama pero enjoy din. Ayun nga, yung tulad na sinabi ko sa inyo na nag-rides nga kami ng Pangasinan. So di pa ako motovlogger nun. Sarap! Matinding adventure. <laughs> Dito na tayo dumaan.
Oh, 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 oh.